Ako po si Kim, forty-one years old. Dati po ako nagtatrabaho sa construction bilang warehouseman. Sa sobrang init po doon, sobrang dami po nang nararamdaman ng katawan ko ngayon. Sumasakit yung ulo ko, katawan ko, tiyan ko, likod ko, paa ko. Lahat po, sobrang sakit po. Pero mula po nung ginamit ko tong gamot na to, dami pong nagbago sa akin. Lahat po nang nararamdaman ko, nawala po lahat. Kaya po ito may, may recommend ko po sa inyo. Ito po yung subukan nyo. Sobrang galing po nito. Promise po. Try nyo po.
Sir, time. Yung next na boss.
Ha?
Sir, time na boss.
Ha?
Yung next muna, yung next.
Ha?
Yung next.
Ha?
Yung next muna.
Ha?
Wala na yung pakiramdam.
Ako nga pala si uh, Ralph Rasul Roldan. Uh, isa po akong basketballista. Uh, ako po ay dati, nung hindi ko pa naiinom ang gamot na ito, lagi akong sinasabihan na pangumpleto lang daw ako tuwing may liga. Hindi rin po ako napapasok masyado sa larong basketball, lalo na dun sa may amin kasi kulang daw ako sa galing sa basketball. Pero simula nung mainom ko ito, nagbago na yung tingin nila sa akin sa paglalaro ng basketball. Sobrang galing na nila ako sa paningin nila. Kaya nirekomenda ko talaga to, ang gamot na ito. Sobrang bisa.
Pare, pare, pare! Second quarter na, wala pa daw silang tubig doon. Sabihin mo. Bagal eh, second quarter na eh.
Ah, ako nga pala si Jerk, forty-five years old. Marami nagsasabi sa akin, mga friends ko, ah, pamilya ko, side ng family ng misis ko, na hanggang ngayon pa rin daw, isip bata, isip bata pa rin daw kahit na sa edad ko na to. Pero dahil sa ah, ano na to, gamot na tinitake ko, eh nawala yung pag, ah, nawala yung pagiging isip bata ko. Sabi nila. Pero in fact, no, ah, dahil sa mga sinasabi nila sa akin na gano'n, ginawa ko siyang motivational. Bumili ako dalawang kotse. Ah, Lamborghini. Ito, dalawang kotse. Vroom, vroom, vroom. Tapos meron din akong bodyguard na nakuha dahil sa motivation ko. Ayan, may bodyguard po ako. Ganun siya. Tapos, ano ba ba? Uy, uy, ang ganda nito. Akin na lang to. Oh.
Sige, cut, cut, cut. Palisin yan, palisin yan.
Cut, cut. Ito na. Ito na, ito na.
Akin na lang.
Sa mental to, guys. Sa mental.
Ah, ako po si Ney, ah, twenty-one years old. Dati po akong basagulero. Kaya lagi akong nasa barangay at nireklamo. Mainit din yung ulo ko, kaya nung uminom ako dito, medyo nababawasan na yung init ng ulo ko. Napakagaling nito.
Papakita natin kung paano natin iinumin.
Sir, ito po yung tubig, sir. Tubig, tubig po. Inom po kayo, di ba?
Ano yan? Hindi ko kailangan yan!
Uy!
Doon ka na!
Hindi, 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 boss! Hindi, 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 hindi.
Guard! Guard! Bakit? Guard! Huwag kayo makialam dito! Guard! Nagpapaliwanag ako dito eh! Oh, yun po. Medyo nakapag-control pa ako ng konti doon, pero kung hindi ako uminom nito, ay malamang patay na yung mga yon.
Ako si Chide, at magmula nung gumamit ako nito, hindi na ako masyadong nag-iisip kasi dati ang sakit ko ay sakit ng ulo sa sobrang pag-iisip. Ngayon ay hindi na ako masyadong sumasakit ang ulo dahil hindi na ako nag-iisip. At saka, ah, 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 marami, maraming nagsasabi kasi sa akin na uh, pagka kinain mo yung galon, lilipad yung... Madami kasing butiki sa amin eh. Wala naman akong kinalaman dun sa paglipad ni Quiboloy. Pero sinasabi nila na kilala ko daw si ano, Salome Salvi. Di ko kilala yon kasi nawiwiwi ako dito eh.
Hoy!
Ay!
Nawiwiwi ako.
Boss! Boss! Boss!
Paano siya? Na paano?
Boss! Bawal po dyan! Bawal po dyan!
Si sino kayo?
Ay! Boss!
Sino kayo?
Boss! Ay! Baliw!
Ako nga pala si Reds, uh, thirty-six years old. Isa po akong artist. Pumipinta po ako. Ah, dati nung hindi ko pa tinitake tong supplement na to, eh, nanginginig yung mga kamay ko. Pero nung tinake ko tong supplement na to, napaka-effective. Hindi na nanginig yung mga kamay ko. Tignan nyo, hindi pasmado. Napakagaling po.
Pare, pare, pare! May tumatawag yata sa'yo sa labas!
Amo! Amo!
Gumaganon yung katawan.
Yan yung nagagawa ng mga peking supplements. Kaya mag-iingat kayo online. Madami ang nagbebenta ng mga peking supplement na pwedeng makompromise ang inyong kalusugan. Kaya kung naghahanap kayo ng legit distributor ng Tocoma, nandito lang kami. Ang mga Blageru ay legit distributors ng Tocoma. So ano pang hinihintay nyo? Comment or chat na.